Hello mga kasiswang, good morning and happy Monday po sa inyong lahat. Ngayong umaga po is dito pa ako nag-coffee sa bahay ng pinsan ko. Hindi na po ako nag-vlog <clears throat> sa pagkain ko dito, sa pag-coffee ko. Hindi na ako nag-vlog kasi nag-charge po ako kanina. Yung alis, yung punta ko dito sa Pajo, kahit sa pagkain ko, hindi ko po napakita sa inyo yung mga kain-kain dito sa mga kamag-anak ko. Din ito, isa sa naging kaibigan ko dito. Oh. Maganda siya. Tapos yung apo ko doon, doon yung apo ko sa loob ng bahay o doon, nag-selfie-selfie siya. <clears throat> Kasi ngayong araw po is ano ng ano, anniversary ng pinsan ko pala, anniversary ngayong araw, Monday. Din yung pinsan ko dito sa loob. <clears throat> Dito yung pinsan ko sa loob nag ano nagtinda kasi meron silang maliit na grocery store dito sa Barangay Pajo. Pero may siguro mamaya mga kaseswang is doon ako sa ano sa bahay ng pinsan ko din doon ay pinsan ko din doon sa itaas kasi anniversary ng ano papa nila din doon mag-vlog din ako doon para mayroon ako ditong souvenir sa mga kamag-anak ko dito sa ano, sa Barangay Pajo.
Patay.
Pero sa ano sa part of Alimodian, the hometown of my mother, wala pa rin akong content kasi nga is may mga situation talaga na hindi ako doon mag-vlog kasi yun, hindi ko alam ang mga reason na bakit ayaw niya ako doon mag-vlog sa bahay na yun, di ba? Pero sa pag-alis ko siguro by <clears throat> Wednesday morning, mag-vlog din ako doon. Yan yung pinsan ko dito sa loob. Pinsan, manood ka nga muna dito sa ano sa oh, sa vlog ko. Oh. Ito yung pinsan kong maganda, oh.
Aba, maganda pa to.
Oh, manang-mana din kay mamang kasi maganda yung nanay ko, di ba? Mestesa, mestesa. Oh, maganda. Pinsan, salamat sa ano sa coffee at sa almusal.
Okay.
Hindi lang ako mga kasiswang nag-vlog sa pagkain ko kasi ano nag-charge kasi ako. Pinsan ko, manang ka, tapos kami kaganda.
Okay.
Lamang lang siya kasi ano siya, mayroon siyang, mm, ako wala.
Aba, <laughs> man.
Sige, pinsan, salamat na mamaya naman ako.
Ah, sige. Ah, ah. Akyat tayo doon sa taas.
<clears throat> Oh, mamaya kasi mamaya is, ano, ito ito yung bahay ng pinsan ko mga kasiswang. Oh, ito yung bahay ng pinsan ko ito.
Musog ako karon balik eh.
Tapos dito meron sila mga ano, mga orchids, oh.
Karon balik eh. Ay, ma.
Ito.
Why ah, why mo Ima ta karon nung ko eh.
<clears throat> Ito yung kanilang ano entrance ng bahay nila. <clears throat> Tapos dito ako nag ano, dito ako nag wifi sa kanilang bahay. Kaya pag naka-online po ako, dito po ako naka wifi sa kanilang bahay ng pensan ko. Yan kasi bahay ng pensan ko, mga kaseswang. Pensan, alis na ako, pensan. Tapos ano, ito yung ano, yung dinadaanan ko patungo sa bahay bahay nila. Kasi kasi ito is ano, kumbaga ito yung patungo ng Alimodian, yung pa doon sa bundok kasi ito eh. Tapos dito, dito naman is yung <clears throat> doon sa bahay din ng pinsan ko. Tapos doon, do, do, din dyan is dyan din yung malaking ilog. Diyan yung malaking ilog. Kasi mamaya is kainan doon sa bahay ng ano, kamag-anak ko.
Welcome to... Ano, ano ang ano tawag mo sa grupo mo?
Hello, hello mga kasiswang. Good morning po sa inyong lahat. Ngayong umaga, <laughs> ngayong umaga, before after ka magpunta doon sa kainan ng aking kamag-anak o sa aking cousin. Kasi anniversary nga, di ba? Din ito yung aking isa-isang tagapagmana ng trono. Aywan ko kung tatanggap ba siya o hindi. Si Sir. Hi, Sir.
Hello, annyeonghaseyo.
Buenas. <laughs>
Sawadee ka.
Ano?
Yes.
Cousin ko ba? Cousin ba kita? O ay, apo ko sa tuhod.
Apo muna ako.
Another apo sa ay, oo, oo, pinsan ko, oo.
Ay, pamangkin kasi pinsan mo si tatay. Pamangkin mo ako.
Pamangkin ko siya, oh. Mas, mas maganda, mas maganda pa sa akin siya.
Kasi <laughs> uh, ito ang apo sa ano, apo sa tuhod.
<laughs> Halika dito. Halika. Apo ko sa tuhod, oh.
Mm. Uh, nakita mo na yung apo mo sa talampakan, hindi pa.
Mm-mm.
Mamaya makikita mo.
Mamaya, doon na kami sa kainan.
Lalapangs kami kasi kailangan namin,
Mm. Mm.
alam mo na, pag free lunch, go.
Tara, tara.
Di ba? Oh, let's go!
Oo. Tara, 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 tara na.
<laughs>
Halika na.
Sunod kami.
Ngayon ng umaga, mga kaseswang, we'll be going to Habhaba na. Yung mga bata nandoon na sila, oh. Kumain na sila doon, oh. Yung aking mga apo, kumain na mga aking apo ko doon. Sila is kumain na po yung mga bata kasi nga is ano nga yung anniversary ng ano na aking pensan. Tamang-tama is ano, kumain na sila. Tamang-tama po kasi ano, nandito na ako, kailangan ko mag ano, magkuha ng konting video at least na meron akong seminar po dito sa Barangay Pajo. Tapos dyan may nag-ano dyan, may naglaro ng baraha, oh. Tapos yung yung apo kong maganda nandyan, oh, may hawak pang bata. Yan, kumain sila dyan. Oh, yung aking apong maganda. Nak, mm. Yan, mga kamag-anak ko yan. Halos mga kamag-anak ko dito, oh. Halos. Oh, yung aking, mm, kumain na sila. Hindi na. Good afternoon. Ay, good morning. Kakain na po kami mag at maghabahaba na kami ngayong tanghalian. Huwag kang umiyak. Apo ko sa tuhod yata.
Mag-shoot-shoot muna yung backless dito sa Barangay Pajo.
Hindi madarami pamuran.
Daming ganap eh.
Dito pa sa loob, marami pa doon sa loob, oh. That's the my souvenir of the Barangay Pajo, mga kaseswang. Mga ano, mga senior citizen, ano, Barangay Pajo, oh. Mga malakas pa yung tuhod. Dito pa yung isa, oh. Malakas pa ang tuhod nito. Yung aking panot pinagpawisan na grabe. Ito isa sa umuwi dito sa, ano, sa Barangay Pajo. Cousin ko. Tapos yun is cousin ko yun, ano si Junel, hindi. Si Junel. Ay kapatid, kapatid niya, galing to ng Pasay, no? Pasay. Tapos, mama nila nandyan. Mama nila nandyan. O, oh, yun, mama nila, oh. Matanda na rin. Parang si mother na rin yung ano, yung katsawan. Tapos mga apo ko dito, mga apo ko, oh, dito, mga apo ko. Mga apo ko na to, mga siswang, maganda din siya, pero mas lamang siya sa akin. Tapos, <laughs> tapos dito, ito yung mga, oh, Diyos ko, nahiya yung, nahiya yung kambal.
Kainuman to.
Nandoon na, tapos na.
No?
Wala ka mahiya.
Muka-muka na.
Yung mga kamag-anak ko dito lahat, nag-inuman sila, oh. Mga kamag-anak ko dito lahat, oh, nag, ano, nagshottingan pa sila. Kanina pa silang alas, alas sais ng umaga nagsimula. Hindi ako umakyat. Hindi ko umakyat kasi ano, ayaw ko muna ng uminom. Mga kamag-anak ko dito. Yan, nag-inuman sila na ano, ng Tanduay. Sin, oh. Ay, saan si, ay. Ay, shout out pala sa binata si Lito. Para
Sino ang mga available dyan?
yung kasabay ko dati sa, sa Antipolo, saan na ba yun doon? Oh, kasabay ko dati sa Antipolo. Tapos mga ano, mga kamag ano, kamag-anak ko dito si ano, si Hermie. Pens, pinsan ko din or cousin. Nawala lang yung ano namin, nawala lang yung apelyido namin both side kasi ano, sa kanila ba, babae, then sa amin din babae. Sila naging Andutan, tama ba? Kami Saban. Kaya nawala yung apelyido namin both side. Ano, asawa ng ano, si, kay pen, kay Pensan Junel, ano, asawa, maganda, taga Bata, Batangas ba?
Hindi. <laughs> Taga Jatakan na, limang Jatakan.
Pero sa ano, sa doon sa Bicolana, Bicol Express.
Bicol. Kwabi na ka, ay giti nagdulo.
Sino imaw niya?
Good, another good morning po sa inyong lahat yan. Mga kamag-anak ko lahat dyan. O, yung lahat yan nakaupo dyan, mga apo ko dyan, o mga apo ko.
Kuya Will!
Mga apo.
Kuya Will!
Sim, simula dito, apo ko sa tuhod, tapos yan, hanggang doon, mga apo ko, o, mga kamag-anak ko lahat yan. O. Tapos ito pa kumain dito. Ito, apo ko din, o. Pinsan ko. Bahay ko. Diyan, papasok pa yung mga tao kasi ano, anniversary kasi ngayon ng ano, pinsan ko, oh. Tapos yan. Maganda kong apo, mga magaganda kong apo doon. Mga mga ganda, oh.
Kan?
Mga mistisa ko mga apo. Mm.
Annyeonghaseyo, sawadee ka.
Oh.
Kamsahamnida.
Oh.
Let's eat, madlang people.
Ayan. Marami pang
You are always welcome. Magsalita ka. Ang mga vlogger nagsasalita, hindi yung nagvi-video-video lang.
na nainip na yung bunganga ko sa kakadaldal.
Nanawa na.
Kumain pa rin yung mga kamag-anak ko, mga kaseswang, kasi ano, yung mga tao, labas-pasok yung mga tao, tapos ano, si Big Big na pinsan ko maganda, oh. Labas-pasok pa yung mga tao kasi marami talaga mga tao dito sa ano, sa barangay Pajo. Maraming tao kasi nga anniversary ng ano ng pinsan ko. Ano, tama ba anniversary, no? Anniversary kasi ng pinsan ko mga kaseswang, kaya ganun talaga ganun talaga ang ano sa kasi pag ever yun na oh, yun ang anniversary sinukatan.
Sinukatan. Sinukatan.
Yun. Kasi pag mayroon kasi ano mga occasion every ano mga, mga celebration sa ano sa one year sa isang pamilya. Ganun talaga napakara kasi katulad dito sa Barangay Pajo to. Yun talaga mga tao, kumbaga is yung mga tao welcome lahat kumain.
Kuya Will! ten thousand!
Si Pinoy, si Pinoy.
Annyeonghaseyo. Nakamusta naman? Ba't tawa ka ng tawa? <laughs> Ini-interview. Ini-interview pa lang kita, tawa ka ng tawa.
Paano ka makano, paano ka makasagot sa'yo kasi tawa na kasi nakatawa na kaagad.
Yan mo sa anteng.
Ay.
Oh, say hi to my vlog.
Wag kang tumawa.
Oh, tawa.
Hi, Pensan. Oh, magandang maganda sa akin. Oh.
Baba.